Welcome to my channel! Matuto kasama si Teacher Ali. Ngayong araw ay magsasanay tayo magbasa ng mga simpleng talata. Kung handa na kayo, simulan na natin! Si Mila. Si Mila ay masipag. Siya ay mabait na bata. May alaga siyang pusa. Ang pusa ay kulay abo. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang aking aso. Ang aking alagang aso ay Bibo. Ang pangalan ng aso ay Momo. Si Momo ay maamo. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang aming bahay. Nakatira kami sa maliit na bahay. Ang aming bahay ay may bubong. May dalawa itong pintuan. May apat na bintana. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang lapis. Ako ay may lapis. Ang aking lapis ay bago. Ito ay kulay dilaw. Ginagamit ko ang lapis sa pagsusulat at pagguhit. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Si Lita. Si Lita ang aking kapatid. Siya ay mapagmahal. Siya ay masipag na mag-aaral. Mahal ko rin si Lita. Kami ay masaya. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang mga bata. Ang mga bata ay nasa sapa. May dala silang banga. Kasama rin nila ang kanilang mga alaga. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang aking ina. Ang aking ina ay si Ana. Masipag magluto ang aking ina. Mahilig din siyang magtanim ng halaman. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Si Nena. Si Nena ay kalaro ni Mika. Si Nena ay may manika. Ang manika ni Nena ay malaki. Masaya palagi sina Nena at Mika. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang saging. Ang saging ay paborito kong prutas. Ito ay kulay dilaw. Masustansya ang saging. Masarap itong kainin. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ako ay may unan. Ako ay may unan. Ang unan ko ay kulay puti. Malambot ang aking unan. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Ang pulot. Ito ay pulot. Ang pulot ay kulay dilaw. Ang pulot ay matamis. Kayo naman ang bumasa, mga bata.
Si Maya. Si Maya ay ang bunso kong kapatid. Siya ay maraming talento. Marunong siyang kumanta. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Si Olet. Pitong taon na si Olet. Siya ay nag-aaral. Siya ay nasa unang baitang. Ang kanyang guro ay si Binibining Galang. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Lola. Matanda na si Lola. Puti ang buhok niya. Kulubot ang kanyang balat, ngunit malakas pa siya. Mahal ako ng aking lola. Kayo naman ang bumasa, mga bata. Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-like, share, at pindutin ang subscribe button para updated kayo palagi sa mga bagong videos. Hanggang sa muli!